Yon guys, good morning sa ating lahat, no, sa mga kalipad natin and lods natin dyan, no. So today is Friday, tama ba? So today is Friday, uh, November one. So nandito tayo ngayon sa loob at uh, sikasuhin muna natin sila bago tayo pumasok, no. So pawala muna natin yung mga young bird natin, tsaka yung mga old bird natin. Pawala muna natin to, mga pang norte. So dito naman tayo sa may south. Itong south natin is um, lilipat muna natin yung mga inakay, no. Lalagay muna natin dito sa pen. Ayan. So ayan, mag eight o'clock. So mainit na rin pala talaga pag eight o'clock. Ayan, naiwan yung isang ano natin, sisiw natin. Nasa kaya yung mga norte? So ayan, hayaan muna natin sila at uh, ito yung mga bago na uh, inakay. Iwan muna natin sila at uh, magtimpla tayo ng feeds para makakain na sila. So eight o'clock na pala. So ayan mga lods at uh, mga kalipad, lilinis muna pala tayo ng loob, no, bago tayo magpakain.
Boots and Wesley Loop. N L twenty twenty-five five two four seven five three.
Pare, limandaan, meron ka ba?
Wala pa.
Okay. Babae, lalaki?
Binigay ko ba sa'yo kanina five hundred? Hindi ano?
Hindi, wala. Wala akong kinalaman yan.
May dalawang daan ako dyan.
Ano to?
three hundred sa'yo kanina, di ba?
Oo.
Binigay sa akin kay Joji na dalawang daan.
Oh, sige, sige, sige. Sige. Boots and Wency.
Nerpa! Machete
P H A twenty twenty-four. two four zero two eight two eight three two.
Nag-aantay lang kami pati.
Chris Dunlop, M P C zero three six five.
Okay.
Ewan ka na, siyete lang.
Another Machete Lop B B C
Boots and Wency. P H A twenty twenty-four two four zero two three two eight three seven.
Yan yung ano daw. Sa
Ah, sana.
Ako, sabay na daw.
Ha?
Video tayo, game tayo.
Okay.
Kahit yung sa ano mo yan, yung sa Bird of Player, ganun din.
Okay.
Na kami mag-load. So, may kasama akong ano, yung Tagalog, no?